Hello mga kananay! Nandito nga pala kami ngayon sa playground. Buti na lang lumabas si Haring Araw today. Winter nga pala dito sa amin ngayon. Kaya ayan, inaya ko na sila mag-playground after nila kumain ng lunch para naman di puro babad sa T V na lang. Kakarating lang pala namin. Sinulit ko na yung pagkakataong malinisan itong kotse ko habang may araw pa at may nagbabantay kay newborn ko. Alam niyo ba, nung bagong dating ko dito sa Australia, ang hirap gumalaw ng walang sariling sasakyan. Lalo't nasa countryside kami nakatira noon. Halos araw-araw kailangan kong gumising ng maaga para maihatid ako ni Hubby sa bahay ng mom-in-law ko bago siya papasok sa trabaho. Doon kasi walking distance lang yung train station papuntang school ko noon. Before, I have no idea kung gaano kahalaga ang marunong mag-drive dito. Kasi sa atin, kahit saan ka tumingin, may masasakyan ka kaagad. Nandyan yung jeep, tricycle, at kung ano-ano pang public transport dyan sa atin. Pero dito, ibang level. Lalo na kapag wala kang kotse, parang laging may kulang. Noong nag-aaral pa ako mag-drive, halos gusto ko nang sumuko. Takot, pressure, parang naduduwag na ako. Dahil nung time na yon, I was battling with my depression and anxiety. Pero wala eh. I had to push through. Pinagsikapan ko talagang maipasa yung driving test ko. Naalala ko pa nung unang beses kong mag-drive mag-isa. Grabe yung saya. Parang may pakpak ako. It felt like freedom. Yung makakaalis ka kung kailan mo gusto. Yung makakapunta ka kahit saan. Walang hassle. At dito sa Australia, lalo na kung nakatira ka sa lugar na walang public transport. Driving is not just a skill, it's a necessity. Kahit sa trabaho, tinatanong nila agad, may license ka ba? May sarili ka bang sasakyan? Tsaka limited lang mahahanap ang trabaho kapag hindi ka nagda-drive dito. Kaya importante talaga na may sarili kang sasakyan. Salamat sa pakikinig. See you later mga kananay ko.